Oo, dapat ganon.
Kung ako'y
Mag-asawa, ang pipiliin ko ay ano?
ko, pipiliin ko.
Ay ano? Anak ng basketballista.
Kakaawa!
Dribble siya.
<laughs> No, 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 no.
Didribble ako. Sarap po. Dribble kami <laughs> dalawa. Mag-dribble kami hanggang hating gabi.
Hanggang hating gabi, kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero, bomba siya, bomba ko, magbombahan kami, magbombahan kami, kami,
Mag-asawa, pip, ay ano? Ay, pip, ay ano? O, di ba may asawa ka na? <laughs> Lagot ka. <laughs> Kay Negro.
No, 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 no.
hanggang hating gabi.
Ah!
Kung ako'y mag-asawa,
Ko'y mag-asawa, ang pipiliin ko.
ang pipiliin ko, anak ng mangingisda.
Ay ano?
Duapi ka, sisi siya, sisi ko siya, magsisira.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Sisira kami hanggang hating gabi.
Hanggang hating gabi.
Kung ako'y mag-asawa,
Mag-asawa, ang pipiliin ko.
pipiliin ko, ano?
Ay ano?
Anak ng tindera. Benta ko, benta niya.
Parang estatuwa na naman.
Pagdaan kayo hanggang hating gabi.
Hanggang kung ako'y mag-asawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, ay ano?
Ako'y pipiliin. Anak ni Raffy Tulfo.
Kung subukan, masisira ang buhay mo.
Ayan, anak ni Raffy Tulfo yan. Issue ko siya. Issue ako. Mag-issuehan kayo.
Ano, ano, isyo, isyo? Talap-talap Han kami.
Issue. Hanggang hating gabi.
Hanggang hating gabi. Ay!